Hello mga koys, may ipapakita pala ako sa inyo, no? Ito yung tinatawag dito sa aming trabaho, tinatawag namin itong Corinthian Headpost Design. Napakagandang design nito mga koys sa mga bahay. Yung mga poste, lalagyan ng ganong design, napakaganda mga koys, no? Lalo pag napinturahan. Dito ipapakita ko lang pala kung paano ko ginawa ito mga koys, no? Unang-una, nakaready na yung hulmahan natin. Tapos kung nakikita nyo dyan, nilagyan ko siya ng used oil mga koys, no? Ang purpose kasi niyan para hindi siya didikit, hindi didikit yung masa na ilalagay natin. Kaya kinakailangan lagyan natin yung hulmahan ng ganyan mga koys. So ayan mga koys, tapos na natin siyang lagyan ng used oil o kaya nung langis. Punta na tayo sa ating next na gagawin. Dito nga mga koys, nag-umpisa na akong magmasa ng semento. By the way pala mga koys, no, pure cement pala yung gagamitin natin unang-unang ibubuhos dito. Mas maganda kasi ang kalalabasan o yung finished product niya pagka ito yung unang-una nating ibubuhos mga koys.
Nalahato pa, Papa.
So ayan na mga koys, tapos na tayo sa ating first layer na buhos mga koys. Ito nga yung pure cement na ginawa natin. Pure talaga siya para mas makinis nga, sabi ko, mas makinis yung kalalabasan. Tapos susunod naman dito, ito na yung may halong buhangin. Hindi kasi talaga pwede mga koys na pure semento lang ang ibubuhos natin kasi bukod sa mapapamahal tayo sa materyales, eh mahirapan din tayong tawag dito, mahirapan din tayong buuin yun kasi mag-i-slide yun mga koys, no? Kaya ito may halong buhangin na siya. Yan. At dito na mga koys, sa susunod na step natin, napaka-importante nito mga koys dahil isa rin ito sa nagbibigay tibay dito sa ating ginagawa, no? By the way mga koys, hindi pala tayo, kung nakikita nyo, alambre yung ginagamit ko dyan kasi hindi tayo pwedeng gumamit ng yung talagang malalaking bakal dyan kasi ang mangyayari kasi dyan mga koys, bukod sa mahirapan tayong i-bend, yung bakal kasi pagka nakalawang yon, madaling mag-crack yung itong ginagawa natin, no? Magka-crack agad siya. Yung mga alambre naman mga koys, may iba't ibang sizes kasi yun. Meron yung number 16. Dito gumamit tayo ng number 10 kasi mas malaki itong number 10 kaysa sa number 16. Yung number 16 kasi yun yung kadalasang nakikita natin na pinangtatali doon kapag ka yung mga tawag dito, mga gumagawa ng mga stirrup doon sa mga bahay, number 16 yun. At dito 10 yung ginamit natin at subok na rin natin ito, no? Yung mga ganong klaseng size para dito sa itong ginagawa natin.
So ayun nga mga koys, kapag ka natapos na natin siyang lagyan ng alambre, dito na tayo sa ating next and last step. Last step natin to mga koys dahil tatabunan na natin ngayon yung alambre. Tapos kumbaga pupunuin na natin yung pyesa ng ating hulmahan mga koys. Tapos ayun, antayin na lang natin siya na tumigas. Kinabukasan pwedeng pwede na natin siyang tanggalin mga koys. So ayun na mga koys, no, makalipas yung isang gabi na pagpapacure natin sa ating buhos, dahan-dahan na natin yung tanggalin sa kanyang hulmahan mga koys, no. Gagawin natin dyan, tatanggalin natin isa-isa yung bawat pyesa dyan mga koys, no. Tatanggalin natin ng dahan-dahan para hindi ma-damage yung hulmahan natin mga koys. At ito na pala yung finished product natin mga koys, no? Retouch na lang ng konti para kuminis. Tapos ready to install na yan mga koys, no? Ready to install.